Mahigpit na ipatutupad ng COMELEC hanggang mamayang alas singko ng hapon ang deadline ng paghahain ng kandidatura. Ayon kay COMELEC Chairman Sixto Brillantes Junior, hindi magbibigay ng konsiderasyon ang ahensya sa mga mahuhuling kakandidato sa itinakda nitong deadline ng paghahain ng Certificate of Candidacy. Nilinaw naman ng COMELEC na bibigyan nila ng patas na proseso ang lahat ng mga kandidatong naghain ng C O C, nuisance man ito o hindi. Ayon kay Brillantes, iisa-isahin nila ang mga isinumiteng C O C at saka tutukuyin kung lehitimo ba ang mga ito o hindi. Samantala, planong burahin ng bagong talagang COMELEC Commissioner Grace Padaca ang lumang kalakaran sa botohan. Ayon kay incoming Commissioner Padaca, sisiguraduhin niyang magiging mas mahigpit na ngayon ang COMELEC sa pagbabantay ng vote buying, gayon din ang pananakot ng mga politiko. Tila nagkaroon umano ng pagkukulang sa implementasyon ng batas laban sa mga ganitong gawain. Makakasiguro naman ang publiko na gagawin niya ang kanyang makakaya para isulong ang mga batas laban sa katiwalian, gayon din ang pagkakaroon ng malinis at tahimik na eleksyon. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon. Magbabalik ang P T V Newsbreak makalipas ang isang oras. Ako po si Audrey Gorriceta.